Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nag-celebrate nga mag-isa ang totoong Lucy sa restaurant kung saan nga sila unang nag-date ni Darius. At sa kanyang pag-iisip ay naisip nga niya na sana ay mabalik niya ang lahat-lahat ng mga memories nilang dalawa ni Darius. Ngunit habang tulala siya ay bigla na lamang naupo si Darius sa kanilang paboritong upuan. Ikinagulat naman ni Darius na naroon pala si Farah at nilapitan niya nga ito. Tinanong niya si Farah kung ano ang ginagawa ng babaeng ito sa restaurant na iyon at sinabi na lamang nito na meron siyang hinihintay. Subalit ang ipinagtataka ni Darius ay bakit naiiyak na lamang ang totoong Lucy sa kanyang harapan. Sinabi na lamang nito na napuwing siya at hindi naman siya naiiyak. Hinanap niya nga agad ang asawa nito na peking Lucy at sinabi naman ni Darius na hinihintay niya na lamang. Samantala, hindi niya akalain na sa restaurant din pala na ito ay makikita niya ang kanyang pinakamamahal na asawa. Nang tanungin nga siya ni Darius, ay hindi na lang siya nakapagsalita at tinan- sinabi niya na lamang dito na si Darius naman ang nakakaalam ng kanyang pakiramdam, kaya naman sana ay pakinggan niya ito. Nang makauwi na nga ang totoong Lucy, ay dito niya muling nakita si Cheska at masayang masaya siya na makausap ang kanyang anak. Sa kanilang pag-uusap ay naikwento nga sa kanya ni Cheska na meron siyang paraan upang makausap ng maayos si Mamita. Ginagamit nga ni Cheska ang mga letters na ginagamit niya sa paaralan upang makausap si Mamita at masabi rin nito ang kanyang nararamdaman. Sinabi nga ni Mamita kay Lucy na hanapin nito si Apo Berta dahil ito ang makakatulong sa kanya. Nagtataka nga noon si Lucy kung paano nakilala ni Mamita si Berta, subalit ang importante ngayon ay makita niya ang babaeng ito.